You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, nag-share ng ganap nito sa Seoul, Korea. Ayon sa kanya, late na niya ito na-upload. Sa pagbakasyon ni Liza Soberano sa Seoul, Korea, ay nakasama niya dito ang kanyang kapatid at ang kanyang best friend na si Kimi. Ito ang bagong abangan kay Liza Soberano. Stay tuned guys. Samantala, may nakapansin na netizens na matagal na din, di na nagre-react si Enrique Gil sa mga post ni Liza Soberano. Na-observe ito ng netizens nung lumabas ang interview ni Liza Soberano sa kanyang episode with Sarah Baba. Na inamin ni Liza Soberano ang breakup nila ni Enrique Gil. May iba naman nagkomento, baka umiiwas ang dalawa sa isyo sa social media. At ito ay mapalaki pa. Importante, inamin ng dalawa that they are in good terms. Sa ngayon, busy na sina Liza Soberano and Enrique Gil sa kani-kanilang mga ganap.